Sa ibang balita, nagpahayag din ng suporta ang Asian Development Bank sa Sin Tax Law na isinusulong ng Kongreso. Ayon sa ADB, makakatulong ito sa paglutas ng mga problemang kinakaharap ng mga bansang Asyano. Ang ulat natin ito mula kay George Bandola.
Halos lahat ng naninigarilyo ay nasa 15 bansa. Lima sa mga ito ay mula sa China, India, Pilipinas, Thailand at Vietnam. Ito'y base sa pinakahuling report ng Asian Development Bank na nag-aral para mabawasan ang bilang ng mga gumagamit ng sigarilyo sa mga mahihirap na bansa. Dahil kulang sa mga polisiyang tutuldok sa paninigarilyo, inaasang papatay ng hanggang 267 milyong tao ang sigarilyo o tabako mula sa mga kasalukuyang gumagamit ito at mga susunod pa. Base din sa report, sakaling maitaas ng mula sa 25 hanggang 1 ang presyo ng sigarilyo, inaasang malaki rin ang mababawas sa bilang ng mga namamatay at nagkakasakit dulot nito habang magdadagdag din ng kita sa buwis. Sakali maitaas ng hanggang 50% ang presyo ng sigarilyo, lalago din ng mula 70 hanggang 120% ang buwis na nakokolekta dito na aabot ng hanggang $24 billion sa limang bansa. Mababawas din ng hanggang 67 million ang future smokers at 27 million ang smoking-related deaths. Totoong maliit lamang epekto sa mga mahihirap ng pagpapataas ng tobacco tax. Magkakaroon naman ng malaking benepisyo sa mga ito sa pamamagitan ng Universal Healthcare Program at mababawasan ang polusyon sa hangin na nilalanghap ng mga ito. Inilabas ng Asian Development Bank ang report kasabay na rin ang kagustuhan ng maraming international organization na matigil ng tuluyan ang paninigarilyo. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.